Dahil ang trabaho ko ay sa construction, minsan namamakyaw, ay laging kailangan ito. Lagi kong kailangan ito. Gamit ito oras-oras. Bawat kibot, gamit ito. Ay sira na yung aking dati. Kaya ako'y umorder nito. 10 meters. Susubukan natin kung maganda. Oh. Ang ganda. Oh. Na-steady siya. Na-steady. Steady. Pag binatak mo, hindi siya kusang bumabalik. Oh. Maganda. Pagka pinindot mo ito, saka lang, oh. Pipindutin mo lang. Maganda. 10 meters. 5 meters kalahati. Maganda, matigas. Hindi siya bumabalik. Kailangan mo lang talagang pindutin. Sa meters lang ang sukat nito, walang feet. Walang sukat sa feet. Meters lang talaga.